Yun. Ay, welcome back muli sa ating YouTube channel. At nandito tayo sa may cabin. Cabin ng barko. At katatapos lang yung ano natin, duty. At alas 5 na, eh, <clears throat> pupunta na tayo sa galley. Kakain. At may pupuntahan pa kami mamaya. Mag-familiarization. Yeah. Yan. Yan, kita-kita na lang mamaya. Ay. Ayun at maingay dito sa taas. Time check is alas 5:22. Ano kasi yung ano, familiarization, kailangan na maikot mo lahat itong barko para maano, kung in case of emergency, alam mo kung saan ka tatakbo, saan ka mag-ano. Pero mayroon pa yatang ano, drill na naman bukas. Ay, yung ano pala, yung tawag yun, yung life jacket. Ilalabas daw dito bukas para, ewan ko, inspection. Tara na. Kain muna tayo. Maingay dyan sa taas, oh. Katatapos lang natin kumain. <clears throat> At ano pa, mabilis lang naman tayo kumain eh. Nagbalat pala to. Buti hindi nabulabog yung kapitbahay.
12:30, okay, nag-12:30. Ano pa naman yung ano na <clears throat> familiarization natin? Alas 6. O, hanggang alas 6:30. Yeah. Dito ka bababa. Hagdan. Hanggang doon. Tapos pupunta ka doon. Doon. Doon ka aakyat yung inakyatan ko. Ayan o. Akyatin mo baba dito. Nakakapagod sa ano, ganyan kataas, oh. Yan. Ito ang hagdan. Ito lang titignan mo. Level to. Saka yung isa. Titignan mo lang yun pag nasa level yung ano niya, yung oil. <clears throat> Datuya kayo ti sirok ti makina, oh. Mekaniko. Agwarwarak ti tangke, ati nay, tangke ti takke. Tangke ti takke. Ayan o, iceberg! Doon nabangga si kwan, si Titanic.
Il n'est pas contre les pipelines et l'énergie fossile.
Une ouverture, je pense, qui était moins là à l'époque de l'administration précédente. Est-ce que ça veut dire que Mme Smith va obtenir tout ce qu'elle
Woo! Maalon! Mama snow, malamig pa. <laughs>